Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga giliw na tagapagsubaybay. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangatawan sa mga oras na ito. Kumusta po kayo? At pasensya po at medyo natagalan po tayong mag-upload ng inyong mga liham inspirasyon na pinadala sa aking YouTube channel. Bagamat nagkaroon lang po ng konting kabisihan ang inyong DJ Papa Jazz. At ngayon, narito po tayo muling nagbabalik para bigyang pansin ang mga liham inspirasyon na inyong pinadala. At ngayon, tunghayan na naman po natin ang isang liham inspirasyon, isang poetry letters na pinadala po ng isa nating masugid na tagapagsubaybay na si Grace, diyan po sa may Indiana, United States of America. At narito po ang kanyang poetry letters na mayroong pamagat, Bago mo hubarin, Pre. Mahal naming Papa Jazz, isang masayang buhay po sa inyo at sa inyong mga giliw na mga tagapagsubaybay. Tawagin lamang po ninyo ako sa pangalang Grace ng Indiana, United States of America. Isa rin po ako sa mga nagsusubaybay sa inyong YouTube channel. Papa Jazz, meron pa akong isang poetry letters na nais ko pong ibahagi na naway makapulutan po ng aral, lalong-lalo na po ng mga kalalakihan. Ang aking poetry letters, Papa Jazz, ay meron pong pamagat, Bago mo hubarin, pre. Bago natin hubarin ang mga damit ng mga babae nagtiwala sa atin, pre, pwede bang mag-isip muna tayo ng 10 ulit? Baka kasi nabibigla lang tayo sa tawag ng laman at hindi naman tayo handa sa kahihinatnan. Ang mga babae naman kasi, naguhubad lang yan pag pinangakuan na hindi iiwan.
Kung hindi mo naman tutuparin ang pangakong siya ay pakasalan, sa oras na umusbong ang bata sa kanyang tiyan, at marahil huwag na lang natin tanggalin ang mga saplot nito sa katawan. Ang mga babae binibihisan, hindi hinuhubaran, para lang masabi nating nakuha ko na ang katawan niyan. Pag sa inuman, babae agad ang pinupulutan. Paramihan at payabangan ng babaeng nasakyan, at ang mga tropa nagsipagpalakpakan dahil hanga sa iyo'y taglay na kaangasan. Huwag natin ibase sa dami ng babaeng natikman ang ating pagkalalaki. Huwag nating ibaba ang halaga ng bawat babae dapat sila'y igalang at tratuhin kayamanan. At oo nga pala pre, bago natin ligawan, siguraduhin mo namang mahal mo yan. Hindi dahil nagagandahan ka lang, sasabihin mo na na mahal mo yan. Hindi tama yan. Ang tunay na pagmamahal hindi sa panlabas ng anyo matatagpuan, hindi rin sa ugali at sa kalagayan, kundi sa taglay na kaanyuan. Pag naramdaman mo na ang tawag ng pagmamahal, aba pre, huwag mo nang pakawalan. Kasi marami diyang nakaabang, baka ika'y maunahan. Idagdag ko na lang rin itong aking natutunan sa aking mga kahapon at nakaraan. Ang mga babae, sinusuyo pag nagtampo, hindi binubugbog at binubunggo sa simento ang ulo. Ituring natin silang ilaw ng tahanan, hindi yung pag napundi, iyong papalitan. Kung ikaw isa sa mga lalaking iniingatan ng mga babae, congrats pre, maituturing ka ngang haligi ng tahanan.
Pero kung isa ka naman sa mga lalaking nagbibigay ng sakit ng katawan ng kababaihan, nako pre, Diyos na ang bahalang magbigay sa iyo ng nararapat na kaparusahan. Oo nga pala pre, bago ko makalimutan, gusto ko lang na iyong malaman, hindi mo naman kailangang maging mayaman para masabing ikaw ay karapat-dapat na pakasalan. Minsan, ang mga babae, pag alam nilang safe sila sa'yo at ipaglaban mo hanggang sa dulo, promise pre, makakarinig ka ng yes, I do at I love you sa harap ng altar. Payo ko na rin sa'yo pre, na kung sana dumating man kayo sa pagsubok ng buhay, lagi nyo sanang ipaalala sa bawat isa kung gaano kayo dati kasaya. Walang perpektong relasyon, wala ding perpektong asawa. Pero sana huwag kayong magsawa pag pinasok ng ahas na sawa ang matibay ninyong pagsasama. Pero alam mo ba kung ano ang mahalaga? Yung pareho kayong lumalaban sa hamon ng buhay, kasama si Lord. At sana pre, huwag mong kalimutan lahat ng mga sinabi ko sa'yo, kasi hindi rin naman perpekto. Pero sinusubukan kong gawin ang lahat at makukontento sa kung sino ang babaeng katabi ko. Sana kung iyong mabasa to at iyong marinig. Konting hiling lang pre, o mention mo naman yung babaeng sa'yo'y nagpapasaya. Ganon din sa mga babaeng mention nyo naman sa comment section yung lalaking iniingatan ka. Ipagsisigawan mo na, inaalagaan ka ng lalaking yon na iyong kasama. At hanggang dito na lang, Papa Jazz. Maraming salamat sa iyong pagbasa at ang iyong lingkod na lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Grace ng Indiana, United States of America.
At para sa iyo, Grace, maraming maraming salamat po sa isang poetry letters na inyong ibinahagi sa ating YouTube channel. At shout out po sa ating mga gwapong mga kalalakihan na sana'y nakapagbigay po sa inyo ng inspirasyon ng isang poetry letters na pinadala po ng ating masugid na tagapagpakinig from Indiana Jones. Kaya kung ikaw, aking kaibigan, ay may kahalintulad na ganitong mga poetry letters, ay maaari nyo lamang pong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below. At nang sa ganon atin pong mapag-usapan. At kung ikaw ay nais na ma-shoutout sa aking susunod na video at maisulat ang iyong pangalan sa aking screen, maaari lamang po kayong mag-comment below. Dahil nagsa-shoutout po ako ng 5 o mas mahigit pang mga commentator sa aking next video. Hanggang dito po lamang. At ang lubos na gumagalang at nagpapasalamat, ang inyong lingkod, DJ Papa Jazz.